So, what's up mga idols, mga paps? Araw ng linggo. Subok tayo no, araw ng linggo. Kung meron bang uh, makukuha tayo. Pero lumabas ako kanina mag-aalas siyete. Oras ngayon ay alas nuwebe bente. Umikot tayo ng uh, Angono kanina, tumambay ng konti. Umabot ng uh, isang oras. Tapos wala, uh, inikot yung uh, Angono at ngayon ay muli nating babalikan ng Angono. Tayo sa Taytay, Velasquez Street. So sayang naman kung lalabas tayo, gumagapang tayo papuntang uh, gumagapang o tumatakbo tayo ng dandan papunta ng Cainta, Pasig or Taguig na walang bitbit, sayang ng gas. Hanggat sa maaari sana eh, makaisa man lang. Ganda sana pag araw ng linggo kasi hindi masyadong traffic yan kasi nga walang pasok yung iba. Bali pangalawang balik ko rito, no? Dito ako kanina tumambay eh. Kagandahan dito, pag may pasahero ka, siyempre long ride yan. Manila, Makati, Taguig, Manila, Quezon City. Kaya naka ano din ditong tumambay eh. Kaya pag itong araw ng linggo, ah, wet. Ah, wet. Bagay, itong labas natin na to eh, kumbaga eh, suntok sa buwan ba, ba? Baka sakali. Ganun bang ibig sabihin ng suntok sa buwan? Magbabaka sakali.
So, andito na. Sa Angono na tayo at kailangan makaisa, makatangay ba? Sige, thank you. Uy, mainit. Kaya naman pala. Uy, uy, may pumasok. Angono Rizal to Angono. Pwede na yan. See you. King Arthur. King Ray. Ay, nag naglalaro itong mga to, oh. Pambihira. fifty pesos na nga lang. Ayan, oh, nagbawas. Nagbawas, uy. Nag <laughs> seventy-five, nagbawas na ng sampung piso. Agad-agad, kinancel na nga. O M G! Nag-cancel si passenger. Oy, balik mo yan. Mm, sampung piso yan. Nag-trip ang po. Te-text ko na sana eh. Kaso, biglang nag... Biglang lumabas si Kulokoy eh. Ang bilis magbawas ni Angkas oh. Grabe. So yan, pinasukan tayo ng fake booking, no? Pero ano lang naman yun, Angono to Angono. Malapitan lang. Anyways. Anyways. Keep on looking. Keep on searching. Oh, dito na tayo sa S M Angono. Dito marami nakatambay dito. Ayun, sa kabila. Halo yan. Pula. Ah, wala masyadong pula. Ano lang, uh, asul at saka anong tawag dito? Sky blue.
So, mag-o-open na. Oh. Ano to? Kabuk. Kabuka? Saan? Ito, haba to. Ito, ma'am. Okay na, kaya niyang bitbitin yan. So, saan kaya to si ma'am? Off, offline muna. Sige ma'am, dito natin. Yan. Saan tayo, ma'am?
Doon lang sa may tabi ng cemetery.
Turo niyo, ma'am, daan ha.
Magkano daw, kuya?
Depende, ma'am, malapit lang naman yata. Along Angono lang, no? Hmm? Angono lang. Sige po. Ikot tayo dito. Sa looban ba yun, ma'am? Ah, dito na tayo dadaan. O, pabalik na. Okay, ma'am. Oh, laki. Sige. U-turn. Sige. Oh. Langanin. So, yun.